Magandang umaga. Narito na ang PTV Balita Ngayon. Muling nagsasagawa ng road reblocking and repairs ang Department of Public Works and Highways sa ilang kalsada sa Metro Manila. Kabilang sa mga apektado ang EDSA southbound sa bahaging sakop ng Pasay City, maging ang bahagi ng Taft Avenue mula Quirino Avenue Station sa Maynila hanggang Baclaran sa Parañaque. Karamihan ng mga pagkukumpuni ay isinasagawa sa ilang pangunahing kalsada sa Quezon City, kabilang ang ilang bahagi ng Tandang Sora, Congressional Avenue, Quirino Highway, North Avenue, Mindanao Avenue at Commonwealth Avenue, at aabot pa yan hanggang Fairview. Nagsimula ang reblocking bandang alas 11 kagabi at tatagal hanggang alas 5 ng umaga sa Lunes, June 17. Pinapayuhan naman ang mga apektadong motorista na dumaan sa mga alternatibong ruta ngayong weekend. Pumirma ng isang kasunduan ang Department of Agrarian Reform para sa paglulunsad ng isang processing center sa bayan ng Tinambac sa Camarines Sur. Layon nito na palakasin ang industriya ng niyog sa lalawigan. Ipagkakaloob ito sa Bolao Balite Farmers Association at inaasahang palalawakin nito ang produksyon ng coconut candy, coconut oil, coco jam at iba pang produkto ng mga kasaping magsasaka. Mahigit 1 milyong piso ang ibibigay ng DAR para sa proyekto at nangako naman ang Tinambac LGU na tatapatan ang budget na ito. Inaasahan namang magsisilbi hindi lang bilang processing hub ang pasilidad, kundi bilang isang training facility na rin. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!